O, ayun guys, ito na naman ako si Bokchoy T V. Yan. For today's video guys, uh, may content ako para sa ate ko. Kasi kahapon, inisahan ako. Natutulog ako, inistorbo ako. Ngayon, utusan natin siya magluto. Eh, ako ay puyat, kaya matutulog muna ako. Siya na lang muna ang, ang uh, magluluto ngayon kasi uh, naantok na antok na ako guys. Kaya siya muna, ate ko na muna ang gagawa ng mga gawaing bahay ko kasi kahapon inistorbo niya ako, kaya uh, bawi-bawi lang din pag may time. Yun guys, panoorin nyo kung paano utusan ng ate, kung susunod ba o hindi, kasi alam mo, siyempre nakakahiya naman, bisita ko siya, uutusan natin. Kung talagang siya ay ate, gagawin niya yun. Siyempre ako bunso sa kanya, siyempre bisita ko siya. Uh, bisita na, utusan mo pa. Ayan, di ba? Kaya tingnan natin kung susunod siya. Kasi kanina, uh, aalis daw siya, pinigilan ko para may bawi-bawi lang din pag may time. Ayan guys, abangan nyo muna ang aming uh, teleserye ng ate ko, ha? Habang nandito siya, utos-utusan natin. Ayan, bye. Diyan muna kayo, stay put muna kayo, ah, intro.
Dito sa aming bahay, kung ano pong ginagawa namin pag kami kakain, kung sino po magluluto, uh, siya po ang uutusan. At kung sino naman po yung available at ako naman ang available, ako rin ang uutusan. Pero sa ngayon, dahil puyat ako, matutulog muna ako guys. Kaya ang ate ko muna ang matut magluluto. Ayan, ate, magluluto ka ngayon ah. At ako'y matutulog dahil puyat na puyat ako kagagawa ng ating uh, mga vlog. So, ayan guys, siya muna magluluto ang ate ko. Mm, yan, ayan ang ate ko. Magluluto siya. Magluto ka ate ng puso. Ikaw nang bahala. May mga rekado dyan. Uh, wag mo, ikaw nang bahala. Gisingin mo na lang ako. O, mag, uh, pag, paggising ko, dapat nakaprepare na dahil may pupunta tayo.
Ano ihahalo ko, sister?
Eh, kailangan namang, ano, kailangan namang uh, lupa. Eh, di sandok ang ihahalo. May mga rekado dyan.
Sandok.
Sandok! Eh, hindi naman yung baba mo.
Kasing haba.
Sandok ba baba mo? Eh, di yung baba mo na lang isandok mo.
Sige, sister.
<laughs> Ayan. Ah, magpa, ah, bahala ka na kung anong gagawin mo dyan sa pagluto.
Sige, sister, sasarapan ko.
Ah, sige, matutulog lang ako at dyan ka. At ikaw ay bahala na dito. Ano ako'y matutulog muna guys yun. Yan, babay na muna guys at ako'y matutulog.
Sige.
Gisingin niyo na lang ako mamaya. Baka na mapaggising ko, wala pa dyan ha. Nangako, nangako ka na ikaw ang magluluto ngayon. Kaya babay muna guys. O, bye-bye.
Okay.
Few moments later.
Bilis ako muna, hindi ka naman magbablog.
Ano, nasaan na kaya sila? Nasaan na kaya ang ate ko? May pinagagawa nga pala ako. Ano oras na ba? Nasaan na ba ang salamin ko? Hindi ko na alam kung ano na nangyari. Nakatulog na ako. Aba, teka. May inuutos nga pala ako sa ate ko. Nasaan na yun?
Ay!
Sandali lang. Saglit. Ate, nasaan ka ba? Wala naman dito. Ano ba yan? Wala mang pagkain. Wala pa, wala mang pagkain. Inubusan pa ako. Ano, tutulog-tulog? Ano ba yan? Wala namang ulam. Ito na lang ulamin ko. Lulutuin pa. Naku naman. Nasaan naman ang ate ko? Ito na lang kaya ang lul- Pag niluto ko naman na, napakadami naman nito. Teka, ano kaya ang gagawin ko ngayong hapon na to? Nag-iisa lang talaga ako. Nilayasan na ako dito. Palibasa ako hinatulog. Iniwanan na lang ako dito mag-isa. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Oh, saan ka na galing? Bakit hinahanap kita? Tinatawag kita? Hindi kita nakita. Saan ka ba galing?
Hindi mo ako nakita?
Hindi! Saan ka galing?
Nakita kita. Pero hindi mo ako nakita.
Ano na? Ano, aswang?
Nakita kita, hindi mo ako nakita.
Hindi nga kita nakita. Saan ka ba galing?
Nakita kita, hindi mo ako nakita.
Eh, bakit hindi nga kita makita? Ang gulo mo naman. Saan ka ba galing?
Nakita kita, hindi mo ako nakita.
Nakita nga kita, pero ba't hindi mo kita? Hindi mo ako nakita.
Kasi hindi mo ako nakita, tulog ka. Ako, gising, nakita kita.
Eh, na, ngayon nakikita kita, pero parang hindi kita nakikita.
Huh?
Bakit nakulot ka?
Ako?
Oo.
Nakulot? Inborn yan, sister. Hello, nananaginip ka pa. Matulog ka uli.
Nano, nanaginip ba ako?
Oo, sister.
Parang hindi.
Wala kang alam?
Nakikita, nakikita kita.
Wala kang alam, sister?
Nakikita. Wala.
Yes, wala siyang alam. Wala siyang alam, guys.
Ano ginawa mo sa akin? At matagal yata ako natulog.
Pwede, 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 pwede. Sister, sorry, sorry, sorry.
Bakit ano ba ginawa mo sa akin? Hindi ko alam. Natulog lang ako doon.
Mm.
Ang kat doon na, kanina pa ako doon na nagtatawag sa'yo. Wala ka. Hindi ko.
Ah, maganda ba to, sister?
O ano naman yung galing? Saan naman yung galing?
Ah, ah, project ko to, sister, project.
Hindi naman yan ang pinagawa ko sa'yo.
Maganda to.
Iba nga ang pinagawa ko sa'yo. Bakit yan ang ginawa mo?
Pwede to.
Ano gagawin ko dyan?
Ah, pwede tong, pwedeng, maraming pwede dito, sister.
Ha? Ano pwede?
Pwedeng upuan, o ganyan.
Upuan?
Ay, ba- eh tapos, ano susunod dyan?
Ah, kumain ka na ba, sister?
Hindi nga pa, wala ka na, may puso doon. Eh, wala, hindi pa naman luto. Kanina pinagluluto kita, hindi man lang nagluto. Kanina ka, kung saan saan ka pumunta, saan ka na naman pumunta?
Eh, napadaan ako sa labas, sister eh. May dumaan kasi nagtitinda ng mga ano, ng hanger, ng tambo.
Nang ano?
Ayun, nagtingin-tingin ako.
O tapos, ay ang nanay nasaan?
Naghanap ako ng suklay na pang ano.
Asan si nanay? Wala, wala man lang kayong ginawa dito. Natulog lang ako. Ang sabi ko, mat, mali, matu, magluto ka.
Oo nga pala, sister, sorry, nakalimutan ko.
At ako'y mat, nat, matutulog lang.
Ba yan?
Eh parang sampung taon ako na bago nagising.
Sister, puyat na puyat ka kasi.
Eh bakit?
Wala ka talagang kaalam-alam.
Abay, hindi ko na alam ang gagawin ko dito.
Sige, okay na yon, okay na yon. Sige, utusan na lang uli ako ng bago.
Ay siya, magluto ka na lang kung anong lulutuin dyan.
Sige, okay.
Nagugutom na ako.
Okay na, sister.
Ay, susunod, di wag kang gagag... Pag mag, aalis ka, magpapaalam ka, hindi yung layas ka ng layas.
Ah, sige, magluluto na ako, sister. Bye-bye. Magluluto.